Hello po! Ako nga po pala si Socorreñang Mangyan. Samahan niyo nga po pala ako sa aking mga panibagong laban sa buhay. For today's video, ay naimbitahan nga po pala ako din sa Grand Ball ng lahat ng content creators dito sa Oriental Mindoro. First time ko nga din po pala na maimbitahan sa mga gantong Grand Ball, kaya naman hindi ko na pinalagpas ang mga pagkakataon. Kaya naman nga ni ho ay nabigyan ako ng chance upang magpa-shoutout sa aking mga idol. Inagahan nga po pala namin ng punta din sa Calapan dahil nga yung mag-makeup sa amin ay marami pang make-upan. Alas 12 nga po ng tanghali nakarating nga po kami din sa Calapan upang puntahan yung mga makeup sa amin. At dito nga po pala ay nakarating na nga po pala kami sa bahay ng mga makeup sa amin. Ilan din po pala kami magpa-makeup din kaya naman inagahan namin ng punta. Kaya naman nga ni Hoy, pumwesto nga po pala kami din upang make-upan at medyo matagal nga po ang pagme-makeup sa amin. First time ko din po pala na ma-makeupan ng ganere at madalas ako nga lang po ang nag-makeup sa akin. Super happy naman po ako sa mga naging resulta ng pagme-makeup sa akin. Ano na yun? Medyo nahirapan nga po pala yung nag-makeup sa akin dahil hindi nga ako sanay na may nagalaw sa aking mukha at ako'y nakikiliti. Kalipas nga po ng mga ilang oras ay matatapos na nga po kami din yung ayusan. Thank you po pala sa mga taong ito dahil kahit isang araw lang ay naramdaman ko na tao pala ako. Nung matapos nga po pala kaming ayusan diyan ay nagsidatingan na nga po itong mga makeup na ibang vlogger. Mag-aalas 6 na nga po pala kami nayari din kaya naman agad na kami pumunta din sa Kapitolyo. Nung makarating nga po pala kami din ay dumiretso na nga po pala agad kami sa dressing room para nga po mag-ayos at magbihis. Nung makayari nga po pala kami din ay naganda-gandahan muna ang person, ano na yun. Kasama ko nga din po pala ang aking anak din at hindi naman nagpatalo sa kanyang nanay. Marami nga po nagtatanong kung anak ko baga daw aring dalagang ari dahil para lamang daw kami magkapatid. Pagkatapos nga po mag-inarte doon sa dressing room ay pumasok na nga po pala kami din sa venue. Sobrang sarap din po pala sa pakiramdam dahil kahit papaano ay naiimbitahan ka sa mga ganitong event. Sobrang na-inspired nga po pala ako din dahil dati napapanood ko lang sila sa vlog, ngayon ay nakakasama ko na sila. Mas lalo nga po pala ako na-motivate din sa pagbablog dahil nga may inspired ka na lang sa mga taong ito na magpatuloy sa kanilang laban sa buhay. Thank you po pala sa mga taong nagpasimula nitong event dahil sobrang napasaya niyo po kami. Bago nga po pala magsimula yung event ay pinuntahan ko nga po pala yung mga idol ko para nga magpa-picture.
Hello! Hi, ate. Ate. Hello!
Hi! Hello po! Hi mga person! Super OA! Shout out Socorreñang Mangyan! More followers to come!
Parang mahina pa, yun ang po ba pinakamalakas natin?
Hello po!
Dito nga rin po pala ay meron silang mga in-endorse na alak. Super dami din po pala nagpunta din ng mga vlogger kaya naman naging successful itong event. Meron din po pala sila ditong mga roll VTR video kaya naman inabangan ko na ito. Nabunot din po pala kami sa raffle na mag-ina kaya naman super sulit ang pinunta namin dini. Dami din po pala ako naging kaibigan at tropa dini kaya naman shoutout po sa inyo. Super dami ko din pong natutunan sa pagdalo sa event na ito. Yun ay pagpatuloy at mahalin ang ating mga ginagawa sa buhay at malalagpasan ang ating mga problema. At yan po yung natutunan ko sa mga vlogger na sobrang successful sa kanilang buhay ngayon. Dito na po muna nagtatapos ang aking video. Salamat po sa inyong mga panonood. Bye!